Ate Rose? Ate Rose? Nasaan si Ate Rose? Ate Rose? Ay, nandiyan ka ba? Ay, andito pala siya.
Opo.
Anong, luto ka kaya ng ano, pang breakfast? Gising na si David.
Anong, ano, sir?
Kahit longganisa na lang. Para mabilis.
Longganisa po.
Ah, thank you. Let's eat na. Bago ka umalis, saan ka pupunta today?
Wedding.
Saan?
Sa Okada. Pero, kakaibang wedding kasi usually kakanta at mag-host lang ako. Pero ngayon mag-o-officiate ako.
Yes! Siguro mag-officiate ka first time.
First time! Nakakaloka.
Nakakaloka. Ayan. Tapos, pagkatapos ng gig mo, anong ganap mo bukas?
CDO, lipad, lipad ako.
Lipat siya ng CDO, may mga ayos na si Hubby David.
Kailangan ko
Kaya LDR uli kami ni Hubby David. At for today's video, kasama namin si Belle.
Hello po!
<laughs> Sino ba magdadrive kay Hubby David?
Ako po magdadrive.
<laughs> Kasi hindi ko
Pero si Kuya Bem ay aming drummer sa banda. Actually, napapanood nila dun sa GMP, yung may banda Chasing Goliath. Si Kuya Bem talaga yung head dun.
Oh yes, siya yung head doon.
So, pag interested kayo sa banda.
<laughs> Yeah, si Kuya Bem. diba?
Yes, Kapag kailangan nyo ng band, Pwede, pwede kami.
Yan. <laughs> Yes. Pero sideline niya ang ipag-drive si Hubby David. Kaya thank you, Bem.
Thank you din.
for accommodating.
Di, sideline niya today is mag-a-assist sa akin.
At saka mag-a-assist siya.
Mag-a-assist siya. Pero kasi since nandyan siya sa Kuya Bem, ikaw na lang din mag-drive.
<laughs> Extra pala ang, sir, ang ano, ang driving.
Yes.
Kaloka.
Extra na lang yun.
Okay na tayo, breakfast lunch tayo. Tocino, luto ni Ate Rose.
Yes.
Thank you, Ate Rose, sa pagluto. So ito na nga mga HubbyBees, andito na kami sa bahay, kakauwi lang namin kagabi ni Hubby David. And hindi ko pa pala nabibigay yung mga pasalubong ni Ate Rose tsaka ni Lindy. Papakita ko sa inyo. So bibigyan ko si Ate Rose tsaka si Lindy nitong squid cracker. Yan. Ito, para matikman nila kung anong lasa nito. Tignan natin ito. Share na lang sila dito kasi ang dami, ang laki. Mahina naman kumain yung dalawa. Para pag sa ano, pwede silang may mga kutkutin na chips, parang ganun. Bibigyan din natin si Ate Rose at saka Lindy nitong tawag namin dito ni Hubby David, Senior Citizen Pack. Charot. <laughs> Basta itong pang singhot, mga inhaler. Yan, inhaler. Menthol na inhaler. Tigisa sila ni Ate Rose tsaka ni Lindy. At bibigyan din natin sila ng Snake Brand. Ito yung cooling powder. Sobrang lamig daw nito sa balat kapag nag-apply ka nitong cooling powder na to. So, mamili na lang sila ng kanilang gustong scent. Merong lavender, French lavender at saka wild tanaka. Bango, mabango siya pareho actually yan. Tigisa sila ni Ate Rose tsaka ni Lindy. And lastly, binilhan natin si Ate Rose tsaka si Lindy ng bag. So, ito yung isang bag. Diba? Nakita niyo ito sa vlog. Yan. So, I'm sure hindi na to surprise kasi napanood na ni Ate Rose tsaka ni Lindy yung vlog. Pero syempre, iba pa din yung pag nakita nila in person, diba? So, yan. Isang blue, tsaka isang pink. Yan. Pili na lang din sila mamaya kung anong gusto nila. So, dalhin na natin kay Ate Rose tsaka kay Lindy.
Ate Rose? Lindy? Ay, ba't malilim? Madilim. Ito na pasalubong niya.
Wow.
Nakita niyo sa vlog to?
Napanood po namin.
Nakita ko po, sir.
Napanood mo, Ate Rose? Ikaw pa, Lindy?
Opo, napanood ko po, sir.
Oh, ito na pasalubong. Bag! Tigisa kayo. Mamili kayo. Anong gusto niyong kulay? O, pili kayo ng kulay.
Kulay pink.
Pink, sir.
Sino ba una? Bato, bato, pick para ano?
Pink nga
Para fair. Ay, hindi. Baka ano bang gusto mo?
Pink po.
Ikaw? Pink din.
Hindi.
Oh, para fair. Magbato-bato pick kayo. Go.
Ah!
Ah! Kaya si Lindy. Para fair. Kay Lindy ang pink. Ate Rose. Sorry, Ate Rose.
Sige po.
Wow.
Ito tapos, buksan nyo. Tingnan nyo kung ano laman.
Parang mabigat, sir.
Tingnan nyo.
Wow.
Sa Lindy, yung isa dyan, kaya mabigat. Share kayo ni Ate Rose dyan na kasi ang laki.
Opo, ang laki po, sir.
Speed crackers. Oh, share kayo ni Ate Rose.
Thank you po.
Tapos, may laman pa. Anong laman, Ate Rose?
Ano po ba to, sir?
Cooling powder. Mas ano yan. Pag in-apply mo sa, ano siya, parang pulbo. Tapos malamig sa katawan. I-try niyo yan.
Ah, thank you po, sir. Okay.
Sa'yo, Lindy. Yan. Cooling powder. At saka yung pag singhot, inhaler.
Thank you po.
Yan. Thank you po, sir.
Yan.
Thank you po sa pasalubong.
Welcome. Tigisa kayo ha. Magagamit niyo yung bag pag ito-travel kayo or what, diba?
Opo.
Tapos dito, share na lang kayo.
Yes, thank you, sir po.
Okay, oh yan. Masaya ka sa pasalubong?
Opo, masaya.
Yes po. Masaya po, sir.
<laughs> Ay, ano mo pwedeng iulam sa sausaw mo sa?
Pwede ulam to, sir. Ah, kamatis lang at saka ito po.
Ay, talaga, kamatis. Ako kasi suka.
<laughs> Sarap ito.
Yan. Okay, niya, pwede niyo ulamin. Gusto niyo papakin, go lang.
Opo. Thank you po, sir.
Welcome. Ma'am, nag-allergy ka? Ah.
Mm-mm.
Allergy.
Thank you.
Welcome.
Kasi ang lamig sa plane kahapon, tapos pagbaba natin ang init.
May event ka pa naman ngayon.
Yeah.
Ingat ka pag alis mamaya.
Ay!
Bye, ma'am. Sinisipon ka pa rin.
Bye, ma'am. Super sipon ako. Kiss na.
Kawawa ka. Ah, bye-bye. Ingat ka.
Kiss na. Mwah.
Ingat ka, bye-bye.
Bye-bye. Love you.
Ingat kayo, ha. Love you.